May may yan. Saan huli kuya?
Ayan, ito na naman tayo mga kabiwas. Matagal-tagal po tayo hindi nakapag-fishing gawa ng sumama ang panahon. Nasa apat na buwan. So, wrong timing pa yung laot namin, mga gatol na. Napakalalaki ng alon pagkalipas ng mga isang oras na biyahe namin. Napasubo na, alanganin ng bumalik kaya diretso na to. Sana hindi kalbog ang ilalim, I mean yung hindi malabo ang tubig sa ilalim para may mahuli naman kami. Ayan, nakapag-trap na sila, may mga huli na agad kami. So ito, uh, pain namin ngayon mga kabiwas, hipon na kuwakit. Binili namin kanina dyan sa, ano, sa Pandawan, Mercedes. Ayan, ganda naman, tatlo-tatlo. Sana dire-diretso ito mga kabiwas. Kahit medyo malakas ang alon, laban lang. Medyo iba natin kasama, ay nalulula na. Ayan, tatlo na naman. Napadaan kami sa medyo mas magaragandang spot mga kabiwas. Oh. So katamtaman lang yung size ngayon ng mga bisugo. Ayan, nasa kaliwa ko yung mga hipon na binaltan ko. Tuwing pagkakalipas ng sibad, nagbabalat ako ng hipon. Dire-diretso ang sibad mga kabiwas. Pagkakalapat, mga ilang segundo lang, sibad na naman. Ayan, medyo malalaki ito ngayon mga kabiwas. So bisugo ito. Di pa namin nadaanan yung ulputan at medyo alanganin puntahan gawa ng malakas yung agos sa kahangin. Pero kapag mamaya ay medyo humina, ayan, kain muna tayo mga kabiwas.
Kain muna tayo mga kabiwas. Yung huli ko.
Ayan yung huli natin sa uh, unang rubada.
Guys.
So nakapagluto agad yung aming piloto, madalian. Yung iba hindi makakain dahil sa hilo. Ayan, lagay natin yung una nating huli dito sa cooler habang may yelo pa. So nilalagay ko sa timba na may tubig mga kabiwas. Ang purpose niyan, makatae pa yung mga bisugo. Kasi uh, habang nagpapatayan, tae ng tae, yun minsan yung amoy upos. Siguro may, mahigit naman isang kilo yung unang rubada namin mga kabiwas. Ayan, balat tayo ng hipon habang naghahanap ng magandang spot. Planong puntahan yung ulputan, sana makahuli man kasama natin. So yung kuwakit, mura lang, uh, one hundred fifty lang yata ang kilo niyan mga kabiwas. Kaso pag binalitan mo yung isang kilo, matitira dyan mga kalahating kilo na lang.
Yan, ito na naman mga kabiwas, huli. Tingnan niyo yung alon, oh, ang lalaki oh. Kung maliit ang bangka namin, hindi po pwede. Nasa two meters ang alon. Kaya halos kami lang yun nandito ngayon. Yan, tatlo na naman mga kabiwas. Medyo meron tikwi. May batuhan tayong nadadaanan. Ayan yung mga magbububo na mga taga-Talisay. Shout out sa inyo kung sino man kayo. Marami rin silang nahuhuli. Bubo sa bisugo ang gamit yan mga kabiwas. So kahit may nagbububo sa paligid, labo-labo lang. Nagpapanod lang pala kami mga kabiwas. Kaya ano, uh, wala kaming exact na spot dito. Hinahanap lang namin itong putikan, yung tirahan ng mga bisugo. Ando na, paanod na yan, patabi. Andito kami malapit sa may sulong bato. Alagwas, Group of Islands, Vinzons, Camarines Norte. Yan, pa isa-isa. Ano ito? Yung Japanese fish o razor fish. Yan, medyo humina-hina ang hangin. May mga pagkakataong humihina ng kunti ang hangin, pero mga ilang kalahating oras, lalakas na naman. Yan, medyo malaki-laki ito mga kabiwas. Ayan, tingnan nyo, namumuti ang dagat oh. So napakalaki na ng bangka namin, pero ramdam na ramdam yung alon, minsan pumapasok. Tiyagaan ang pangangawil ngayon mga kabiwas at medyo malakas. Kailangan kahit pa isa-isa, tiyagaan mo para makaipon hanggang mamaya. So wala ka dapat sinasayang na panahon pag nasa dagat. Pag nasa dagat ka, mangawil, mangawil. Huwag matutulog. Yung isa dyan, natutulog na. Nasaan na ba? Huwag na nating videohan at baka makilala. Uh, kabiwas, ito yung babaeng bisugo. Medyo mapagod magpanton at malalim ito. Nasa forty-five meters ang lalim mga kabiwas. Kaya sunod-sunod ang sibad natin. Napadaan na naman sa mas magandang spot. So pag humihina ang spot, lumilipat kami mga kabiwas. Ayun, may isang butite. Ayan, ganyan ang pangangawil ng bisugo dito sa Camarines Norte. Madali lang hulihin mga kabiwas, basta tama ang pain mo, saka alam mo yung mga spot.
Iba ito ah. Lapu-lapu rin, tatlo, apat.
Apat. Apat na lapu-lapu.
Apat na lapu-lapu.
<laughs>
Ayos.
Ay, napadaan kami dun sa medyo may bato. Ayan, salin ka muna at medyo marami na. So mas maganda kapag alam mong medyo nagpapatay ng isda, pasok mo na sa malamig, sa may yelo. Kalahati na yata yung cooler natin mga kabiwas. So sige lang, labo-labo lang habang may nasibad. Maya-maya uwi na rin kami siguro bago mag alas kwatro, pull out kami dito. Medyo baka lumakas pa, abutin kami ng dilim.
Yan, pagkakatapos, laban na naman, walang kapaguran. Nagpalit ako ng reel kanina mga kabiwas, gawa ng isa kong reel ay medyo maliit, pagod. Ito namang isa, stuck up yung kanyang roller. Kaya nag-aalanganin ako, baka magasgas yung braided. Yan, gaya ng sabi ko kanina mga kabiwas, maaga kaming uuwi. Before four, umalis na kami sa spot para makauwi at malalakas talagang alon habang papagabi. Pauwi na lang sa mga susunod na pagkakataon. Paki-like and share mga kabiwas kung nagustuhan nyo ang aming video.